Hello guys, kumusta? Today is Monday sa Canada. I guess Tuesday sa Pilipinas. Alam nyo guys, dito family day ngayon, so holiday. And then wala naman akong trabaho ngayon kaya nag-DoorDash ako. So gusto ko palang magkwento with regards sa DoorDash para mag-idea kayo. Kagaya lang ito ng Grab sa Pilipinas or Food Panda na may mga application kami na ginagamit na makapag-receive ng order or makatanggap ng order. So, ikukwento ko sa inyo pero papasok muna ako sa sasakyan kasi negative 27 ngayon dito. So, masyadong malamig. So, tingnan nyo, may t-shirt, may isang jacket at isang jacket ako. Hindi ako nag-gloves kasi kaya din naman eh. Kasi sa tagal ko na dito, medyo parang nakakaya konti, konti lang. So, pasok muna ako. Ikukwento ko sa inyo paano itong DoorDash, paano kami kumikita dito, para at least magka-idea kayo. Malay nyo, pag pupunta kayo dito, ito yung gagawin yung sidelines. Kasi maganda to sideline. Marami rin dito na ginagawa itong full-time. Pero sa akin, full-time dati, ngayon, ano na lang siya sa akin, part-time. So yun, <laughs> napakalamig kasi sa labas. Sa labasan ako. Usually pag katapos ng trabaho ko guys, di ba 8 to 4 ako nagtatrabaho sa cleaning ko. Pagkatapos nun, around 5 o'clock, magbe-break muna ako after ng trabaho ko. Relax muna ako saglit. Magko-coffee ako and then after 5 p.m. nun, yun, magsa-start na ako sa rota and then usually mag-e-end ako 8 o'clock or 9 o'clock. Ngayon, pag weekends naman, whole day ako niyan. Pero pag maka 100 na ako, medyo happy na ako niyan eh. Ngayon wala kaming trabaho kasi holiday. So pag statutory holiday dito sa Canada, wala kaming trabaho niyan. So yung ginagawa ko is, syempre sayang yung oras ko na sayang talaga yung oras na hindi ako kikita kahit magkano lang. Kasi ayoko rin naman magstay sa bahay eh. Or ayoko magstay sa boarding house. At saka dito sa Calgary kasi wala pa akong masyadong ganun ka daming mga kaibigan kasi yung mga kaibigan ko nasa Brooks lahat. So kaya nakafocus ako dito sa paghahanap buhay. <laughs> Alam mo last day, kasi nakakuha ako sa Dashmart ng order. May nakita akong babae na Filipina. Nakausap ko siya. And then, nagtatrabaho siya sa IKEA, gabi yung trabaho niya. And then pagka umaga din naman, nagdo-DoorDash siya kagaya sa akin. So tinanong ko siya. <laughs> Sabi niya, alam mo naman dito sa Canada, nandito na tayo kaya sagarin na natin. So ganito yung buhay namin dito. Alam nyo, marami sa amin dito na nagfo full time sa DoorDash kasi kumikita ka din naman eh. Same lang siya ng Application, 'di ba sa atin sa Grab or Foodpanda, ganun lang din siya na nag-aantay yung driver ng order or applyan mo siya sa app, doordash, and then once approved ka na, tapos magsisend ka ng, usually kasi yung hinahanap nila SIN, tsaka I guess may mga TFW, I'm not sure, pero alam ko dito is Canadian or permanent resident yung gumagamit ng ganito, doordash. Pero may nakita ko last time, TFW siya eh, open work permit. Nakapag doordash siya. So depende. Basta may application ito na a-applyan mo online and then magda-download ka ng app and then proceed na lahat. Pag approve ka na, kasi iba-background check ka rin nila eh kung papasa ka. And then once approved na, yun, makapag-start ka na. So sa akin, ginagawa ko to 3 years na siguro. Kasi kahit na nasa ano ako, nasa planta ako dati sa meat plant, nagpa part-time ako ng ganito. Kaya sanay na ako. So last time, fino full time ko siya. Pero ngayon, hindi na kasi mas maganda din naman kasi na may benefits ka, na may full-time job ka, and then gawin mo itong part-time. Kasi minsan naman dito, mahirap din dito maghanap ng part-time job na angkop sa oras mo. Depende na lang kung may kakilala ka, malakas ka. So, tatanggapin ka talaga ng mga food chain. Pero pag wala kang kapit, mahirap din na makapaghanap ng part-time job na sakto or tugma sa available schedule ng isang tao dito. So, eto, maganda to sa akin ngayon, maganda siya na magiging part-time. 'Di ba, ginagawa ko siyang full-time pag weekends at saka yung holidays. Sa ngayon, kasi nakapagtrabaho na ako. Pero dati, full-time talaga ako. Dito din naman, hindi ko naman masabi na malakas talaga. Pero depende talaga sa'yo. Hindi mo rin masabi na 8 hours, maka-minimum ka na. Kasi nagdidepende kasi yung bigayan ng customer sa'yo. Like for example, may marami rin mga kuripot dito guys. Kasi yung basic payment is $4. So, marami dito na nagbibigay lang ng $4. Regardless ha sa distance, lalong-lalo na yung Uber, kahit na malayo, 4, wala man lang tip. Kaya kami mga driver, may karapatan kami na mag-refuse or mag-decline yan. Pero sa amin sa doordash, may i-maintain kasi kami na ratings para unlimited. Kumbaga open time kami na makapag-DoorDash. Kasi usually pag hindi ka kasi platinum tawag nun, platinum na user or driver, scheduled ka or kumbaga ano lang yung available schedule, yun lang yung aanuhin mo kasi wala kang rating na mini-maintain monthly. So sa akin, acceptance rate mo dapat 70% up. Tapos completion rate, yung Ay, kumbaga na-complete mo yung delivery na hindi mo siya kinancel, dapat 97% up. And then, at least 100 deliveries for, naka 100 deliveries ka na. And then, every month yan, every other month. So, anytime pag bababa ka nun, hindi ka na open time. So, kailangan i-maintain mo siya. So, sa akin talaga, mini-maintain ko siya para mag-open time ako. Yun lang yung maganda pag open time ka. Kasi anytime i-open mo, kasi dito naman, ang kagandahan dito sa Calgary, 24 hours kami pwede mag-DoorDash. So, depende sa'yo kung ayaw mo matulog, kikita ka talaga. So, kailangan matyaga ka lang. And then, dito rin, minsan nakatambay ako ng 30 minutes kasi nag-aantay ako ng order. So, hindi lahat kumbaga, hindi siya ganun kalakas. May mga 20 minutes nakastay ka, may kakababa mo lang, pinasukan ka na, may magstay ka ng minsan 1 hour. So, depende talaga. So, nung nag full time ako, usually nakaka-income ako ng $150, 170, 160, minsan maka 200 ako, pero until 9 lang ako niyan. Kasi parang pagod na ako pag susobra sa 9 o'clock eh. So mag-start ako ng 8 8:30 to 9 a.m. So 9 p.m. or 8:30 or 8 o'clock ako mag-stop din dyan. Tsaka may mga ano din yan, may mga breaks breaks din na mag-stop ako kasi magpahinga. So ganun. Pero ngayon, yung kinikita ko na lang daily kasi usually 4 hours to 5 hours, 50, yan. Yan yung tunog pag may natanggap ako. Pakita ko sa inyo kung magkano to siya ngayon. So yan, nasa screen, tingnan nyo. Yung offer niya sa akin is $875 tapos 11 kilometers. Usually tinatanggap ko naman yan eh. Pero pag dyan kasi, nakikita ko na kasi yung mapa kasi sanay na ako dito sa Calgary. Yan kasi yung map nasa downtown proper. Sa downtown kasi, sa city proper, mahirap kasi yung parking dun. Kaya dinidecline ko siya. <laughs> Pag once mag-decline ka, bababa yung percentage mo. So, 71 to 70. So, dapat hindi na ako bababa ng 69%. Kasi pag bababa ako ng 69, hindi na ako open time. Kumbaga, may schedule or pag busy, pwede ako makapag-DoorDash. Unlike open time, unlimited talaga. So, medyo magulo yung video ko. <laughs> So, ganun guys. May mga dinidecline ako, may mga syempre, pag kagaya niyan, ayoko nang bumaba pa. So, accept lang ako na accept kahit saan yan para tataas din naman siya. So, yun na yung last 70. Pag mag 69 ako, nako, lagot ako. Hindi na ako open time. Yan lang yung kagandahan pag open time ka kasi anytime, anywhere, pwede mo. At saka magagamit mo talaga tong doordash kahit saan dito sa Canada. As long as may app ka. And then, alam nyo ba, pag kikita ka nito, anytime, pwede mo siya ma-withdraw.
Ano kasi, every week kasi to, Monday to Sunday, yung kitaan mo, and then marireceive mo yan sa bank account mo. Pag wala kang withdrawal, sila na lang yung magbibigay sa'yo or sila na yung magdi-deposit sa account mo. Tuesday or Wednesday matatanggap mo siya. Walang kaltas. Pero pag gusto mo everyday mag-withdraw ka, every time na may withdrawal kang gagawin, 2 pesos, $2 talaga yung magiging charge nun. So ako, yung ginagawa ko, every Sunday, wini-withdraw ko siya para hindi ko na antayin yung Wednesday pa para makaabot sa ano ko, sa account ko. So kahit $2 lang, at least from Monday to Sunday, nakukuha ko na yung kinikita ko for the whole week. So nakadagdag talaga siya. Dati na-realize ko kung focus ako sa pag mag full time ako sa doordash, maganda siya full time kasi wala kang boss, wala kang amo. Kung gusto mo lang magtrabaho, nagdidepende sa'yo. Pero wala kasi akong benefits eh. Pwede naman na ako lang yung magbabayad, pero naisip ko, ayoko rin ng whole day talaga na ako nag-iikot. Kasi masyadong, syempre, whole day ka nag-iikot talaga, and then nakakapagod din mag-drive na always ka nagda-drive. Kaya naisip ko na mag full-time job ako para may benefits ako sa ngipin, may extra ano kasi, pag may mga benefits kasi dito, pag nagtatrabaho ka, yung Canadian Pension Plan, parang SSS. So, <clears throat> may deduction ka ng ganun para sa pension mo in the near future. Tapos sa tax, may deduction ka, and then may kaltas din sa extra health. Iba yung Alberta Health kasi sa government naman yun eh. Yung extended healthcare, kasi hindi kasama sa Alberta Health yung ngipin, yung mata, or other na mga physical na check na pangangailangan mo. So, sa extended healthcare, kasama na yan sa benefits, sa mata ko, sa ngipin ko, sa mga massage ko, so ganun. Hindi kasi yan kasama sa Alberta Health. So, yan yung kadalasang ino-offer ng company dito. Like sa JBS ako before, group source din yung extended healthcare ko. So, same lang dito. So, parang ganun. Kaya yan yung gusto ko na magkaroon din ako ng benefits. Kasi sa ngipin ko, libre yung cleaning. Parang sa atin din, di ba, may mga extended health na mga company na nag-o-offer. Like sa akin dati sa Pepsi at saka sa ano, sa Pepsi Cola ako nagtrabaho. Malaki naman yung Pepsi at saka Bounty Agro Ventures, malaki. So may mga provider kami na ganyan, yung mga extended health, yung Medicare ata yun sa amin eh. 'Di ba sa Pilipinas meron din yan eh. So aside sa PhilHealth, may another na ano para ma-zero talaga yung payment mo. 'Di ba sa Pilipinas pag ako na operahan ako dati sa Pilipinas eh. Sa Pepsi ako, so zero balance talaga yung Kasi yung PhilHealth, ilang percent lang naman yung kinakaltas or binabayaran ng PhilHealth. Tapos yung sobra nun, yung healthcare ko na dyan sa Pilipinas. So nung sa GenSan ako, naoperahan ako, appendicitis, zero yung nabayad ko. Yung sa Tagum din, Bounty na ako nun. May another health provider din ako aside sa PhilHealth. So zero din yung nabayaran namin. Wala kami nabayaran sa hospital. Medication na lang. So parang ganun din dito. Kasi may mga company dito na hindi nag-o-offer ng extended healthcare. So make it sure na pag mag-apply ka, kailangan na tingnan mo yung mga offers nila. May RRSP pa, may RRSP pa sila na contribution na ganun, may mga ganun, may mga offer-offer talaga yan. Kasi marami ding mga company dito na wala silang, like for Tim Hortons ako dati, walang other offer na benefits na binibigay sa mga empleyado eh. Kasi ordinary lang kami eh. Yung mga supervisors meron sila pero yung mga crew wala. So yung dinideduct sa amin, obligado talaga yung company, CPP, Canadian Pension Plan, at saka ano lang yung tax. So dalawa lang yung deductions. Unlike yung may extended healthcare, maganda din yun para sa'yo. Lalo na sa mga eyeglass, sa mata mo, sa ngipin mo, at least maaalagaan ka. Tsaka may cardio fracture, may mga massage. Maganda yan na hinahanap din ng mga empleyado dito. Kasi pag focus ka dito sa doordash, actually kikita ka naman talaga. Pero ano siya eh, yung ikaw yung magpa-process ng tax. Compare sa nag-empleyado ka, T4 lang yung kukunin mo sa company mo. Unlike dito sa doordash, parang self-employed kami. So lahat ng resibo ng mga services ng sasakyan kasi ginagamit mo yan. Pati yung insurance ng sasakyan, payment sa sasakyan, kailangan makikita, maano mo yan eh, ma-file mo yan, tapos resibo ng mga kumakain ka, example, kumakain ka ng McDo, mga meal allowance mo, kailangan i-file mo rin yan para sa tax mo. And then yung gasolina, expenses ng sasakyan. So yun yung mga kinokolek ko kasi ngayong March or April ata, iba-vlog ko, ipapakita ko sa inyo yung mga filing ko kasi ako talaga yung magpa-file ng tax ko. So, like for ganito, dalawa yung trabaho ko. So, dalawa din yung ipo-process ko, yung T4. T4 kasi yung ibibigay pag empleyado ka. So, dati nagtrabaho ka sa Tim Hortons, kasama din yun. Kukunin ko rin yung T4 noon at saka yung sa nabanggit ko na nagastos ko, kailangan i-present ko rin yan. Kasi kung wala akong i-present na gastos ko sa pagdo-DoorDash ko, malaki yung tax na kukunin nila sa akin. Unlike kung i-present mo yung lahat ng mga expenses na yan, Total income mo minus expenses, yung total na less na ng expenses, yun yung kukunan ng tax. Unlike kung wala kang i-present na mga expenses mo, yung gross total mo sa pagdo-DoorDash, dun sila kukuha ng tax. So kailangan ipakita mo lahat ng mga expenses mo. Kasi parang business din kasi to eh. Self-employed. So ipakita ko lahat ng mga gastos ko sa pagdo-DoorDash ko para yung bawas nun, yun, dun sila kukuha ng i-tax para sa akin. Di ba? So, ganun lang guys. Pag magdo-DoorDash ka, make it sure kung i-compile mo tanan file. <laughs> I-compile mo lahat ng mga expenses mo kasi gamit yan at the end of the year during sa tax computation time. So, yun lang muna for today. Medyo mahaba-haba na yung nakwento ko sa inyo eh. Until next time guys, bye-bye. Nag-aantay muna ako ng delivery kasi kinancel ko yung una eh. So, once cancel or decline, magre-reduce yung acceptance rate mo. So, kailangan pag gusto kang mag-open time, 70% yung i-maintain mo up para. Tsaka minsan, humihingi din ako ng ano eh, pag nag-deliver ako sa customer, "Ma'am, is it okay to ask for 5 stars for the rating?" So humingi ako niyan kasi may ratings din kasi na i-maintain din na at least hindi bagsak yung rating mo, mataas din yung ratings ng customer. So hinihingi ko siya. Pag nakikita ko lang customer, kasi dalawa kasi yung ways ng pag-deliver. Sa instruction nila, sinasabi na leave it at the door or ilalagay mo lang sa door and then picturean. Kasi nasa app naman yan eh. Pag once na leave it at the door, automatic picturean yan. May iba din na hand it to me. So, ibigay sa kanila talaga. So, yung mga hand it to me, sinasabi ko talaga na, is it okay to ask for 5 stars for the rating? Para tataas din naman yung ratings mo. So, yun yung sikreto guys. So, until next time, have a great day everyone. Paalam!